Magandang araw, mga bata. Kamusta na kayo? Ngayong araw na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Handa na ba kayong matuto? Magaling kung ganon. Sa araling ito ay dadalhin ka sa panahon ng kolonyalismong Espanyol. Dito matututuhan mo ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Bilang isang mag-aaral, ikaw ay inaasahang mapapaliwanag ang iba't ibang paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Matatalakay ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol at mapapahalagahan mo ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Ngayon, muli mong balikan ang mga patakarang Espanyol na nagpabago sa tahimik na pamumuhay ng mga Pilipino at nagdulot ng hirap at pasakit sa kanila. Atin munang gawin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Panuto, ayusin mo ang mga letra upang mabuo ang tamang salita. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Number 1. Lahat ng kalalakihang edad 16 hanggang 60 taong gulang ay nagtrabaho ng malayo sa kanilang pamilya at walang bayad na tinanggap. Tamang sagot, polo y servisyo. Number 2. Kinolekta ito sa mga katutubong Pilipino ng sapilitan. Tamang sagot, tributo. Number 3. Tanging sa pamahalaan lamang magbebenta ng produkto na may takdang dami ang mga Pilipino. Tamang sagot, bandala. Number 4. Paglilipat sa mga Pilipino sa bagong panirahan na tinawag na pueblo. Tamang sagot, reduksyon. Number 5. Sa mga piling lalawigan sa Luzon ay isang uri ng pananim lamang ang ipinatatanim ng pamahalaang kolonyal sa mga magsasaka at tanging sa pamahalaan lamang ito ibebenta. Tamang sagot, monopolyo sa tabako. Ngayon gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Panuto, lagyan ng check kung ang pangungusap ay nagpapakita ng paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Isulat sa sagutang papel ang tamang sagot. Number 1, lumaban at nag-alsa. Tamang sagot, check. Number 2, nanahimik at nagtiis. Tamang sagot, check. Number 3, tinanggap ang mga patakaran ng mga Espanyol. Tamang sagot, check. Number 4, tumakas at nanirahan sa kabundukan. Tamang sagot, check. Number 5, ginamit ang lakas ng panulat. Tamang sagot, check.
Ngayon ay basahin mo at unawain ang nilalaman ng teksto upang mas malaman mo kung ano-ano ang mga naging paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa pananakop ng mga Espanyol. 333 taon o 333 years na nanatili ang mga Pilipino sa animoy hawla na walang sapat na naaaninag na liwanag ng pag-asang makawala sa kamay ng mga dayuhang Espanyol. Iba't iba ang naging paraan ng pagtugon nila sa sitwasyong mailalarawan sa pagkakaroon ng tibay at lakas ng loob. Matira ang matibay. Halos karamihan sa mga katutubo ay nanatiling tahimik at sunod-sunuran sa mga dayuhan dahil sa takot na nararamdaman. Tinanggap nila na ang mga Espanyol ang nasa kapangyarihan at walang magagawa kundi manahimik na lamang. Alam nila sa kanilang pananahimik ay katumbas ng kanilang buhay at ng pamilya. Mayroon din namang mga katutubong nagpumiglas at umayaw sa mga patakaran na nagpahirap sa kanila. Mas ginusto nilang tumakas at mamundok kaysa maging bulag at sunod-sunuran sa mga dayuhan. Sila ay namuhay ng tahimik sa kabundukan, malayo at mahihirapang marating ng mga sundalong Espanyol. Tinawag silang kalaban ng mga pamahalaang kolonyal at binansagang mga tulisan. May mga Pilipino na nakipagsabwatan sa mga dayuhan. Pansariling kapakanan ang pilit na isinalba kahit na ang kapalit nito ay ang kaligtasan ng kapwa Pilipino. Sila ay mga binansagang mga mersenaryong katutubo, mga taksil sa bayan. Ang iba ay yumakap o nagpasailalim ng tuluyan sa kapangyarihan ng mga dayuhan dahil sa takot na mapahamak ang kanilang buhay. Ang mga mayayaman ay ang kanilang yaman o kabuhayan ang pinoproteksyonan. Nagsawalang kibo at nagbingi-bingihan sa hiling na suportang salapi ng kapwa Pilipino para matustusan ang pangangailangan ng kanilang samahang nagsasagawa ng mga pag-aalsa. Si Lapu-Lapu, na hari ng Mactan, ay binansagang kauna-unahang bayaning Pilipino dahil mas pinili niyang talikuran ang mga dayuhan kaysa tanggapin ang alok na pakikipagkaibigan. Meron ding sumunod sa kanyang mga yapak na hindi rin nagsawalang kibo sa kalupitan ng mga Espanyol. Sila ang magigiting na Pilipino na nagmula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas, mga dating dato na nawalan ng karangalang mamuno at nagnais na maibalik ang dating posisyon sa lipunan.
Kasama na rin ang iba't ibang sektor ng lipunan tulad ng mga kalalakihan at mga kababaihan na walang takot na sumabak sa digmaan, mga katutubo na nabibilang sa mga magsasaka na tinutulan ang mga patakaran sa agrikultura, mga ngalakal na inagawan ng kabuhayan, mga propesyonal, mga babaylan at mga katutubong nagnais maging pari, diskriminasyon at ang naranasan at tila naging dayuhan sila sa sariling bayan. Humantong na sa hangganan ang kanilang pagtitiis, kaya bumuo sila ng mga magkakahiwalay na pangkat at nanghikayat ng mga kasapi na handang lumaban at manindigan laban sa mga dayuhan. Pag-aalsa ang tanging solusyon para sa kanila. Sa paglipas ng panahon, hindi rin maikakaila na mayroon ding magagandang nangyari sa ating bansa, lalo na sa kabuhayan ng mga iilang mga Pilipino. Nagkaroon ng magandang pagkakataon at pagnanasang makapag-aral ang mga kabataang nabibilang sa panggitnang uri o middle class. Mga kabataang nakapag-aral sa kolehiyo, sa Pilipinas man o sa Espanya. Sila ay tinawag na mga ilustrado o mga naliwanagan ang pag-iisip. Ang taglay na dunong bunga ng edukasyon ang nagmulat sa kanila sa tunay na kalagayan at nagaganap sa bansa. Hindi nila hinayaan na manatiling sunod-sunuran na lamang ang mga Pilipino. Kailangan ng gisingin ang manhid na pakiramdam ng mga katutubo. Ginamit nila ang karunungang taglay, bunga ng edukasyong mayroon sila. Lakas ng panulat ang tugon ng mga ilustrado. Nagsilbi silang tanglaw na nagsumikap na mabigyan ng liwanag ang kapwa at gabayan ang nasa kadiliman. Hindi idinaan sa dahas, kundi sa mas malumanay na paraan. Sa pagsusulat ng pahayagan at aklat nila idinaan ang tugon sa mga Espanyol. Ang ating pambansang bayani na si Jose Rizal ay isa sa mga ilustrado na sumulat ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Layunin nito na tuligsain ang pamahalaang Espanyol at maging ang mga palalong praile. Gisingin ang damdaming manhid upang sumibol ang diwang makabansa ng mga Pilipino. Walang armas na hawak, walang dugo na pumatak. Kalayaan ang isinisigaw at sa oras ng pagbangon, tanging sandata ay ang pagmamahal sa bayan na kusang nag-aalab at umuusbong. Tulad sila ng ibong matagal na panahong nakulong sa hawla ay uhaw na makawala at makalipad ng ubod ng laya at sa paglaya nila ay sabay-sabay sa paglipad.
Malayang naipapagaspas ang mga pakpak. Sinasamantala ang sariling lakas at ang liwanag na nagbibigay ng gabay upang makita ang paroroonan. Hindi alintana ang pagod, sakit ng katawan, maging buhay ay inaalay sa pag-asang iyon lamang ang paraan upang makawala ang bayang sinalangan sa bagsik ng mga dayuhan. Ang mga gabay na tanong ay maaaring magamit ng mga magulang upang maproseso at maunawaan ng mag-aaral ang teksto na binasa. Tanong, ano-ano ang naging tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol? Sagot, ang ilan mga Pilipino ay tinanggap ang mga patakaran ng mga Espanyol. Sila ay nanahimik at nagtiis, ang iba naman ay tumakas at nanirahan sa kabundukan, ang iba ay lumaban at nag-alsa, at ang ilan naman ay pinili ang mapayapang pakikipag-usap gamit ang panulat. Ano ang dahilan ng pag-aalsa ng ibang Pilipino? Dahil sa sobrang pagmamalabis, pang-aabuso at hindi makatuwirang pamamalakad ng mga Espanyol, kaya sila nag-alsa. Bakit may mga Pilipinong nakipagsabwatan sa mga Espanyol? Dahil mas ninais nilang proteksyonan ang kanilang mga pamilya at dahil na rin sa mga pansariling kapakanan, kaya sila nakipagsabwatan sa mga Espanyol. Bilang isang Pilipino, may naisip ka bang paraan para tumugon sa kolonyalismong Espanyol? Bakit? Sagot, bilang isang Pilipino, ang naisip kong paraan para tumugon sa kolonyalismong Espanyol ay ang malayang pakikipagkasundo gamit ang panulat. Nang sa gayon ay walang mamatay na mga mamamayang Pilipino. Sa palagay mo ba, alin ang higit na nakatulong para lumaya ang bansa sa mga Espanyol? Sagot, ang aking palagay, ang higit na nakatulong para lumaya ang bansa sa mga Espanyol ay ang pakikidigma at pag-aalsa ng mga Pilipino. Dahil dito, kitang-kita ang kanilang pagnanais na lumaya sa kamay ng Espanya. Sa pamamagitan ng mga prosesong gabay na tanong, ay nagkaroon ka ng kaunawaan ng mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Upang higit mong maunawaan ang aralin, sagutan mo ang mga sumusunod na gawain. Ngayon gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Panuto, iguhit ang masayang mukha sa nagsasaad ng paraan ng pagtugon sa kolonyalismo at malungkot na mukha naman kung hindi. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Number 1. Ginamit ng mga ilustrado ang dunong upang gisingin ang diwang makabansa ng mga katutubo. Tamang sagot, happy face.
Number 2, nagtanim ng mga gulay ang mga katutubo sa bakuran nila. Tamang sagot, sad face. Number 3, tinanggap ang pamahalaang kolonyal sa pamamagitan ng pagsasawalang kibo sa mga nagaganap na kalupitan ng mga dayuhan. Tamang sagot, happy face. Number 4, nagalit ang mga praile sa mga Pilipino. Tamang sagot, sad face. Number 5, ninais ng mga dato na maibalik ang dating posisyon at dangal, kaya sila ay bumuo ng pangkat at nag-alsa. Tamang sagot, happy face. Ating gawin ang gawain bilang dalawa. Panuto, sipiin sa sagutang papel at punan ang graphic organizer ng mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyang Espanyol. Paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismo ng Espanyol. Una, lumaban at nag-alsa, nanahimik at nagtiis, tinanggap ang mga patakaran ng mga Espanyol, tumakas at nanirahan sa kabundukan at ginamit ang lakas ng panulat. Ngayon gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Panuto, sipiin ang chart sa sagutang papel. Isulat sa kahon ang S kung sanhi ang isinasaad ng pangungusap at B kung bunga. Number 1, nag-alsa ang mga katutubo. Tamang sagot, B, bunga. Number 2, niyakap ang kapangyarihan ng mga Espanyol. Tamang sagot, B, bunga. Number 3, marami ring mga katutubo na mas piniling takasan ang mga pagpapahirap ng mga dayuhan. Namuhay sila sa bundok at naging kalaban ng pamahalaan. Tinawag silang mga tulisan. Tamang sagot, B, bunga. Number 4, ginamit ng mga ilustrado ang dunong upang gisingin ang diwang makabansa ng mga katutubo. Tamang sagot, B, bunga. Number 5, tinanggap ang pamahalaang kolonyal sa pamamagitan ng pagsasawalang kibo sa nagaganap na kalupitan ng mga dayuhan. Tamang sagot, B, bunga. Pagkatapos mong malaman ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol, linangin mo pa ang iyong kaalaman sa pamamagitan ng pagsagot sa mga gawain. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon upang mabuo ang talata. Isulat mo ang iyong sagot sa sagutang papel. Ang mga nasa kahon na pamimilian: nanahimik, samahan, nag-alsa, mersenaryo, tugon, Espanyol. Nagkaroon ng iba't ibang tugon ang mga Pilipino ukol sa mga nararanasang pagmamalabis ng mga Espanyol. May mga nanahimik at sumunod sa patakarang Espanyol para sa kanilang kaligtasan.
Ang iba ay nag-alsa, hindi sila nagpasailalim sa mga patakarang ipinatupad sa kolonya. Hindi rin nawala o mawawala ang mga mersenaryo na naging kasabwat ng mga dayuhan para supilin ang mga lumalaban sa pamahalaang kolonyal. Maging ang mga katutubo mula sa iba't ibang sektor ng lipunan ay naghangad na matuldukan ang nararanasang kalupitan ng mga Espanyol. Kaya bumuo sila ng samahan at nag-alsa. Ating gawin ang gawain bilang dalawa. Panuto, gumuhit ka ng isang puso at sa loob ng puso ay ipaliwanag ang sagot sa tanong na ito. Kung ikaw ay nasa tamang gulang na at maaari mo nang gawin ang mga bagay na nais mong gawin, alin sa mga tugon o reaksyon ng mga Pilipino na iyong napag-aralan ang maaari mong maging tugon sa kasalukuyang nagaganap sa ating pamahalaan? Ang aking kasagutan, kung ako ay nasa wastong gulang na, ako ay tutugon sa mga kasalukuyang nagaganap sa ating pamahalaan sa pamamagitan ng malayang pakikipag-usap gamit ang panulat. Lahat ng mga nais kong hinging pagbabago sa pamahalaan ay idadaan ko sa pagsulat at ipababatid ko sa mga kinauukulan para malaman nila ang aking mga hinaing. Dahil naniniwala ako na lahat ay nadadaan sa mabuting usapan. Ngayon gawin natin ang gawain bilang tatlo. Panuto, gumawa ka ng isang poster na nagpapakita ng tugon ng mga Pilipino sa mga Espanyol. Ang aking naiguhit na poster. Napag-alaman ko na na ang mga Pilipino ay may paraan ng pagtugon sa kolonyalismong Espanyol tulad ng pag-aalsa, pagtanggap sa kapangyarihan, kooperasyon sa mga Espanyol. At nalaman mo rin na sila ay naghihirap at nagbuwis ng kanilang buhay para sa kalayaan, kaya dapat itong pahalagahan. Ang pagtataya ay gagawin sa ikatlo at ika-6 na linggo ng aralin. Matapos mapagdaanan ang maraming pagsubok na humamon sa kakayahan mo upang maging ganap ang iyong pagkatuto at kabatiran tungkol sa tinalakay na aralin, ngayon ay magagawa mo nang ihayag ng buong pagmamalaki. Ang aking natutunan sa aralin ay napag-alaman ko na ang mga Pilipino ay may mga paraan sa pagtugon sa kolonyalismong Espanyol tulad ng pag-aalsa, pagtanggap sa kapangyarihan at kooperasyon sa mga Espanyol. Ang mga bagay na ayaw ko makalimutan ay ang paghihirap at pagbubuwis ng buhay ng mga Pilipino para sa kalayaan, kaya dapat ko itong pahalagahan. At gusto mong subukan mula sa iyong natutunan ay ang sumulat ng tula tungkol sa ginawang kabayanihan ng mga sinaunang Pilipino.
At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan and please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and pakihit na rin ang ating notification bell para sa iba pa nating mga updates at uploads na lessons sa Araling Panlipunan for Grade 5. Muli, this is your teacher, Teacher Alvin, nagsasabing thank you and goodbye.